Lahat na po ba? Lahat na po ba naka-hair mask na? Oh, pa, di ba? Kahit magwa 1 year nang nakariban yan. Pero tingnan nyo naman, straight na straight and shiny, napakalambot, di na kailangan ng suklay-suklay. Alam nyo ba anong sikreto ko dyan? Walang suklay-suklay, kamay-kamay lang yan, guys. Oh, di ba? Alam nyo ba kung anong sikreto ko dyan? Ang ating pangmalakasang hair mask na ito. Ang ating pangmalakasan na hair mask na ito, guys, na 1,000 ml na siya sa halagang 100, charot-charot, magkano na yun? <laughs> Nakalimutan ko. Basta 100 plus lang to, 150 yata. Napakamura lang, 1,000 ml na siya. Ayan, guys. So ako, matagal mo nang gamitin to, matagal mo nang magagamit. Kasi ako kailan pa to, mag-iisang buwan na to sa akin. Mag-iisang buwan na, oh guys. Tapos, oh, tingnan niyo naman. Ang ganda ng hair ko. Hindi na kailangan na gano'n. At saka, in fairness guys, yung buhok ko naglalagas. Sa mga naglalagas ang buhok dyan, ito ang kailangan natin, guys. Kasi yung buhok ko nagliles, ano siya, less ng paglalagas ng buhok. At hindi ka magbabalakubak ito kahit na ilagay mo pa to sa iyong anit. Ito yung pinaka ano na guys, maintenance ng buhok natin. Ito yun. Kapalit ito ng ating conditioner. Kung ano mang conditioner ang gamit mo, palitan mo na yan. Hindi ka dito malulugi. Kasi napakamura lang, 1,000 ml na. Ang dami ng lagay. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Ganyan guys, nakailang gamit pa lang ako nito. Pero look at my hair. Oh, napaka, napaka shiny, napakalambot at hindi na siya naglalagas, in fairness. Kasi dati guys, tuwing naliligo ako, ang dami talagang lagas ng buhok ko. Pero ngayon hindi na siya kasi ilang days ko na tong gamit. Ayan oh. At ang bango panalo, napakabango. Napakabango guys. Ang bango ng amoy, promise. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kaysa naman sa pa-sachet-sachet kayo na tig magkano ang sachet o sa isang buwan, magkano magagastos mo sa isang sachet. Dito, malaki na, mura pa, garantisado pa, gaganda ang iyong buhok at hindi maglalagas sa mga may split ends ang buhok dyan, sa mga wavy hair dyan, sa mga buhaghag ang buhok. Ito ang kailangan natin mga guys, ha? Ito ang kailangan natin. Ako, marami kasing nagla-live nito na naliligo. Hindi lang kasi ako makapag-video na naliligo kasi madilim ang aming CR. Madilim ang aming CR at hindi naman ako pwede maligo sa labas para lang ma-prove sa inyo. So, ito na yon. Ayan oh. Oh, but look at my hair. Yan lang yan. Yan lang yan, panalo na. So, sa lahat ng may gusto, ito na ang kailangan nyo guys sa mga buhaghag ang buhok dyan, sa mga matitigas sa mga buhok dyan, sa mga naglalagas sa mga buhok dyan, sa may mga split end sa buhok dyan. Ito lang ang solusyon natin mga madam. Ito lang ang solusyon natin mga madam. Kaya ano pang hinihintay nyo, palitan nyo na yung inyong mga nakasanayan na conditioner. Dito sa halagang 150 nyo lang, panalong panalo na, 1,000 ml na siya and matagal mo na siyang gamitin. Pang isang kilo na ang ano nito guys.
So, ano pang hinihintay nyo? Yung link dito nasa yellow basket na, mag-check out na kayo. Mag-check out na kayo bago pa magkaubusan. Baka kayo na lang ang pasashay-sashay na lang dyan. Oh. Pak, dito panalo na kayo, hindi na kayo lugi at makakatipid pa kayo. Makakatipid pa kayo sa gagastusin nyo, guys. Mabango, mabango in fairness. Pababad lang to ng 3 to 5 minutes sa inyong buhok. Depende sa buhok. Kung ang inyong mga buhok ay mga buhaghag masyado, medyo haba-habaan pa ng minuto ang pagbabad para effective na effective. Pero sa akin, saglit na lang to eh. Ayan o. Oh, pak! O, di ba walang suklay-suklay? Less, ano na, less hair fall, hair fall. Oh, sige na, check out na kayo. Check out na kayo, yung link nito nasa yellow basket na. Lalagay ko yung link nito sa yellow basket. Yun lang, bye!